Good morning guys! Asikasuhin na natin yung baon ni Kiesha. Magsaing tayo. Saing natin guys.
Hi vlog. Nag may pansit ulit kami. This maligo lang ako.
Hi guys! Ready na natin yung baon ni Shati sa school niya. Ulam niya ngayon ay fried chicken. Fried chicken ulam niya ngayon. Init pala. Ay! So guys, sikasin na natin yung tubig niya guys. Ready na ang tubig niya at ang lunch niya.
Hi guys!
Papasok na siya.
Pasok na ako. Ano mo, ganda ko.
Late, late ka na ba?
Um, hindi pa. Ay, oo.
Ayan, late na siya. Late na siya guys.
Make no sense.
Ay, hindi siya yun, no? Ito na siya guys.
Hala. O A. O A. Ano siya, guys?
I forgot to tie my hair.
Mukha kang mabaho. Hindi na siya gumagala ngayon. Hindi niya na ako pinaghanap. Bibili muna kami sa palengke, guys, ng gulay.
Ayun guys, hindi na kami sa Wayward. Ayan, tapos, ay, may pupo! Ito yung pupo. Naglalakad. Magkaiba yung kulay ng buhok. <laughs> yung, yung nasa loob, ginger, nasa labas, black. Ayun guys. Tapos alam nyo ba kanina guys? Nina guys. Wait lang guys. Wait lang guys. Guys. Ah! Hi guys. Andito na kami sa ano. Ayan, yan kami. Andito na kami guys. Malapit na kami sa bahay. Ang init. Pakita yung pangalan ko, hindi ako mawawala. Hi guys! Dito na kami sa bahay. Tingin si Mama. Guys! Kanina. Kanina, yung ano, ang dami naming ginawang diagnostic test. Science, Filipino, MAPEH, T L E, E S P, English.
Hindi naman yung graded eh.
Yung iba, graded ata.
Hindi yung graded.
Ewan guys. Basta ang dami. A P pa. eight ata. Ay, hindi, meron pa isa. Yung, di ba, agriculture. Yung isa, bio- biology. Yan. Bawa na daw yung bra niya. <laughs> Joke lang. <laughs> Ayun guys. Palit muna ako ng damit.